Posibleng may nagkukumpas sa mag-asawang Discaya kaugnay ng kanilang pahayag sa pagdinig ng Kongreso sa maanumalyang flood control projects. Yan ang sinabi ni dating Congressman Robert Ace Barbers, tagapagsalita ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, kasunod na rin ang magkaibang pahayag nito sa pagdinig ng Senado at Kamara.
Ito'y nag-iimbento. Di po natin sinasabi hindi guilty o walang guilty. Wala pa ho kasi tayo sa dun sa proseso ng paghusga kung sino yung guilty at hindi dahil nga wala pa ngang ebidensyang mm. ipinapakita. Ang pinakita lang ay yung statement nung Discaya. At yung statement nung Discaya, kung sino man yung nagkukumpas sa kanya na kumanta, eh yung kanta niya nung Lunes, A B C nga. Nung kumanta na siya ng Martes ay X Y C na. Mm. Klarong-klaro na may conflict at mukhang may motibo.
Gayunman, nilinaw ni Barbers na hindi niya sinasabing politiko ang nagkukumpas. Anya, posibleng ang nagkukumpas sa mga sinasabi ng mag-asawang Discaya ang siya mismong pinagtatakpan ng mga ito.
Mukhang uh, ano, mukhang uh, maaaring may pagtatakip, akin lamang ito, mukhang may pinagtatakpan ito. Uh, mukhang uh, sabi ko nga may kumukumpas at yung kumukumpas ay maaaring yun ang pinagtatakpan.
Ang tinig ni dating Congressman Robert Ace Barbers, tagapagsalita ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.